Hello guys. Ito po yung tinatawag na spaghetti ball. Ito yung ano rito, parang sky bridge, ganon. So, yan ang tawag dito. So, papunta kami ngayon ulit sa Las Vegas Strip. Makikita nyo ang view rito from Las Vegas, from uh, dito sa road na dinadaanan namin.
There's the Stratosphere Tower.
Ayan, makikita nyo yan. Yan ang tinatawag na uh, stratosphere. So, there's a one hundred, one hundred ten stor-, story.
Ten stories. Yeah.
Try to help me. <laughs>
Floors.
Yeah. one hundred, one hundred ten floor. Okay. Yan yung view rito namin. Katulad ng sinabi ko, hindi, hindi masyadong matraffic dito. Masarap mag-drive. Yan. Hi guys! Nandito na ako ngayon sa strip. Papakita ko sa inyo yung Las Vegas Strip now. So, nandito ako ngayon sa may M G M. Ito yung bagong bridge papunta doon sa may M G M. Ayan. Mamaya, nandito doon ako pupunta sa may Planet Hollywood. Kita nyo guys. So, welcome to Las Vegas! Nandito kami ngayon. Ito na yung pinaka Las Vegas Boulevard. Okay, nakikita nyo. Kami ngayon. So, yun is Cosmopolitan Area, Planet Hollywood, Grand Vacation, and Polo Tower. Kita pa rin dito yung M G M at New York, New York.
So guys, papunta kami sa area ngayon. Okay. So, makiki-, makikita mo yung magagandang view, magagandang building dito.
When I get inside, I'll wait.
So, so, Abby, what do you call this? <laughs> No idea. Hmm. Ah. Uy. <laughs> Ang galing ah. Ah.
I'm going to the A B C store if I get lost. The first one.
Yan is Cosmopolitan. Ah. Yan yung Planet Hollywood. Dito na ako sa loob ng Miracle Shop. Casino, sarado pa. Hindi pa nagbubukas ang casino. Yan. Wala pa siyang gaanong tao. Pag Friday, Saturday, Sunday, very crowded na rito. Kasi yung mga bisita, yung mga tourist na galing sa iba't ibang states, dito sila pumupunta. Oh, my karma unlocked. Hmm.
Yan. Maganda rito. Kung gusto mo mag-shopping, kung gusto mo mag-shopping, punta ka lang rito. Nandito na lahat. Makikita mo. Guys, yung nakikita nyo dyan, akala nyo langit. Bubong lang po yan. Okay? So, yan. Yan. Bubong lang yan. Akala mo kung langit yan. Oh, diba? Ang ganda. Oh. Yan. So, maganda rito. Dito yung kung gusto mong uminom, kumain, mag-relax. Yan. Ito. Blandes. Masarap pagkain dyan. Ito naman, Mexican food. So, maraming masasarap na pagkain din dito.
If his pants go any lower, they're gonna fall off.
<laughs> That's the style.
It was.
This is the strip. Oh, ito yung M G M. M G M Grand. At ito yung sikat na, ah, tawag doon, bar. Ito. Sikat na diskuhan dito. Yan. Tapos yun ay ang Tropicana Hotel and Casino. At yun ay ang Mandalay Bay. Yan. Mandalay Bay. At ito ang Excalibur. At yun naman ay ang New York, New York. So, yan ang New York, New York. Okay. At iyan naman, ito naman ay roller coaster. So, okay. Nakikita nyo yan. Hindi masyadong traffic kasi gabi na.
Ito na yung view ng Las Vegas Strip sa gabi. Diba? Ang ganda-ganda niya. Nakaka-relax tingnan. Ayan. Hilton Grand Vacation. May swimming pool dito sa tapat. Dalawa. Ito, ganito. Ganito itsura niya dito pag gabi na. Yan. M G M, New York, New York, Park M G M, and Polo Tower. Hi guys! Nandito na naman kami. This is my second day for walking. Okay? Hindi kasi namin natapos yung walking namin nung isang araw. Ay, kahapon pala yon. So, nandito na naman kami ngayon para matapos yung walking namin. So, yan guys is part ng New York, New York. So, nandito kami ngayon sa likod ng New York, New York. So, kung makikita nyo, oh, New York, New York at saka M G M is magkatapat lang yan sila. Tapos sa kabilang side, oh, ito pala, nandito sa taas, yung roller coaster. At yan, pupunta kami doon sa Excalibur. So yan ang Excalibur. Yan, katapat ng New York, New York. So, pupunta na kami doon. Mag-walking kami. Papakita namin sa inyo. Ito yung pag hindi kayo takot sa roller coaster, ayan, pwede kayo mag-rides dito. Pero ako, sina-challenge ako na asawa ko pero ayaw kong sumakay dyan. Kahit babayaran pa ako ng mahal, hindi na talaga ako sasakay dyan. O, ayan. Kasi pagkatapos kong sumakay, wala na, para na akong lasing at hindi na ako makatayo. Kaya ayaw kong sumakay dyan. Okay. Bye.
Hi guys! I'm back! Napagod na ako sa kakalakad. Hindi na namin naikot yung buong strip. So, nag-decide na ako na babalik na dahil sumakit na yung tuhod ko. Kahapon di namin naikot yung pag, uh, pamamasyal namin doon. So, na pasyalan namin yung kalahati lang din ulit. Pasensya na kayo kung ano makikita nyo, hindi masyadong buo. Uh, at least nakita nyo yung konting view namin doon sa strip. At least kahit papano, kahit wala kayo rito, parang feeling nyo na rin is nandito na rin kayo namamasyal. Okay? Sana magustuhan nyo yung uh, view na yon. Uh, ngayon, dahil ako gutom na, magluluto lang, magluluto lang ako ng merienda ko. Isang hotdog at saka isang bread. So, papakita ko na lang sa inyo yung paano siya lutuin. Ginagamitan ko. Hindi ako gumagamit ng mantika pag nagluluto ng hotdog. So, ito lang yung ginagamit ko. I-spray ko lang siya rito. Ganun lang. Ganun lang kasimple. Ganun lang guys. Oh, ganyan lang ako magawa. Sandali lang. Madali lang magluto ng hotdog. So, yun lang guys. Mamaya, pakita ko sa inyo. Naluto ko na rin yung snack ko. Ah, ito lang yung ano ko, snack. Ano to, hotdog na may mayonnaise, may coleslaw. At saka dahil sa mahilig ako sa maanghang, hinaluan ko siya ng jalapeno. Tapos, ah, ano ko lang to, experiment ko lang to. Wala akong ginayahan. Namimiss ko lang kasi yung cheese dog sa Jollibee sa Pinas. Kaya, ayan, nag-experiment ako paano gayahin. Nilagyan ko rin siya ng cheese. Shredded cheese. So, masarap naman siya. Ah, siya nga pala guys, thank you sa mga nagsusubscribe sa akin. Sana huwag kayo magsawang manood ng mga video ko. At saka, alam ko naman na yung mga iba dyan na nandiyan dyan lang. Sana mag-enjoy kayo sa panonood ng video na to dahil kahit papano, kahit nandiyan dyan lang kayo, kahit papano, nakikita na, nakikita nyo na yung view ng Las Vegas. Okay? Parang naramdaman nyo na rin na nandito na rin kayo namamasyal. Malay nyo, balang araw, isa rin kayo sa makakapunta rito. At least alam nyo na kung anong itsura dito. Ah, sa lahat guys ng mga hindi pa nag-subscribe, kung mapapanood nyo tong view na to, view. Ah, sorry. Kung mapapanood nyo tong video na to, sana next video ko abangan nyo uli.